Kayo po ba mga bossing ko ay meron pong origano sa loob ng inyong bakuran? Mainam mga bossing ko na meron kayong origano dahil ang origano ay maraming benepisyon dulot mga bossing. Unang-una, ang origano mga bossing ko ay makakatulong para makapagtaboy ito ng mga negatibong enerhiya na nasa loob ng inyo pong tahanan or kaya po yung mga papasok na mga negatibo. Yung negatibong enerhiyang yan, yan po ay magdudulot sa inyo ng mga kamalasan. Kaya minsan mapapansin ninyo, lagi na lang may karamdaman, away-away ang pamilya, or kaya po ay lubog sa pagkakautang, or kaya po ang dami-dami mga problemang samot-samot na dumadating sa buhay ninyo na hindi nyo malaman bakit ganon, bakit ikaw na may paladasal, masipag ka pero lagi lang walang pera, yung mga ganon mga bossing. Kaya mas mainam, gumamit po tayo ng mga pampaswerte maging sa mga ritual at ganon din po sa mga halaman. Ngayon po mga bossing, ang halamang origano ay makakatulong upang sa ganon, ah, halimbawa may sipon or ubo kayo, ah, mainam din na merong origano kayo. Kasi unang-una makakatulong ito, dag-, ah, bawas din po ito sa inyong expenses. Kung kayo po ay, ah, hirap na sa pagkain, tapos yung mga pambili pa ng gamot, mababawasan pa yung pagkain, yung mga ganon mga bossing. Kaya mas mainam, meron kang ganito para ibibili nyo ng gamot, pwede nyo ng origano na lang ang gamitin kung meron kang tanim na origano para, ah, magumaling ka agad yung may sakit sa inyo. Kasi ako mga bossing, dati ni Solmux wala akong pambili. Ang ginagawa ko lang dito, hinugasan ko siyang mabuti, tapos sinasapaw ko po siya sa bigas. Pag siya ay lantutay na, kukuha ko na isang kutsarita, pagtapos pipigain ko po ang origano at diretso ko na itong pinaiinom sa aking anak at sa akin din po mga bossing ng panahon na walang pambili ng mga Solmux mga bossing. Yeah, subukan nyo rin po ito mga bossing ko, diba? At saka meron din ng mga, mga origano syrup, yung mga, mga ganun din. Ngayon pa mga bossing, kasi yun yung mga panahon na nakatulong talaga sa akin ng origano na hindi na ako bibili ng Solmux at origano ang aking ginagawa. Kaya mas maganda may tanim kang ganito. Pang, pang tatlo mga bossing, bukod sa nagtataboy ng negatibong enerhiya, nakakatulong ito for healing sa mga ubo at sipon. Uh, pang tatlo mga bossing ko, makaka-attract din ito ng swerte lalo na sa pera. Maraming mga nagpatotoo na rin po dito. Unang-una, sinulat po dito mga bossing yung amount na matagal ng pinapangarap or yung numero na tinatayaan. Basta huwag ka lang maiinip. Gawin nyo lang libangan at hindi obligasyon ang pagtaya-taya. Kapag gusto nyo tumaya, lumarga kayo. Pag ayaw ninyo, huwag pipilitin ang sarili. Ngayon pa mga bossing, ilagay nyo po dyan. Pagkatapos po nyan, pwede nyo siyang isabit sa may main door. Talian nyo lang po siya dito ng sinulid or kaya sa may bintana ninyo. Or pwede rin, patuyuin mo muna ito. Kapag wala na siyang katas, ilagay nyo po ito sa inyo pong pitaka or sa inyo pong kaha at magdudulot po ito ng swerte. Ganon din po mga bossing, itong ating origano ay isa sa mga nakakatulong upang sa ganon, mas mabilis tayo na maka-attract ng swerte.
Lahat ng swerte na nais, hindi lang naman lagi pera. Halimbawa, swerte sa paghanap ng trabaho. Halimbawa, yun nga po sa mananaya. Ganon din po sa negosyo, lalo na. Tapos, kung ako po sa inyo, lagi nyo i-wish, magkaroon kayo ng negosyo na dito na kayo yayaman. Kasi sa pagtaya-taya, talagang yan po ay, uh, kumbaga suntok sa buwan or kaya po maaaring sa pagtaya-taya, talagang kung nakaukol talaga sa inyo, sa inyo talaga yun. Uh, huwag niyong gawing obligasyon. Pero yung pagninegosyo, pagtatrabaho, yun ang obligasyon natin. Ngayon po mga bossing, lalo na kung marami kang pangarap sa buhay, yun talaga ang pinakamayor na dapat nating laging i-wish na magkaroon tayo ng negosyo na dito tayo yayaman or kaya magkaroon ng trabaho na regular na kumbaga makakasurvive ka sa araw-araw, yung ganon, or matutupad yung mga pinapangarap. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, subukan nyo na po ito, proven po ito, at isa rin po ito sa paborito ko na halaman at pampaswerte. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, ay siya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.